Okay, magandang araw mga kababayan. Dito tayo ngayon sa C A A Road, no? Papakita ko lang sa inyo, no? Pupuntahan ko po yung labas neto Evacom going Sucat Road. Marami pong ginagawa ritong project ngayon, mga kasama. Alam niyo naman po, no, kung kayo'y matagal na pong nag lumalabas dito, particularly sa daan na ito pa Sucat Road, dadaan kayong Evacom, napakalubak mga kababayan, super lubak. Mag-indicate na lang po ako rito ng ibang ano, no, ah, sa Google Maps kung na-retain yung ibang pictures nung mga nagdaang taon. Pero ito nga po, ah, mukhang ah, yung bago po mag-Evacom na lugar mamaya, ayan ang mga kababayan, no, kakanan dito. Ayan, nakakanan kasi ginagawa po yung ayan, this way. Kung Gatchalian ka diretso, pero dito tayo. Nung nakadaan ako na isang araw rito, ano pala to? Para siyang mga kumpanya, mga maliliit na factory. Ayan oh, mga warehouse. Ayan oh, yun ako nakadaan dito. Dinadivert kasi nila yung mga motorista. Kung ikaw ay pasukat road, dito ka dadaan. Tapos mamaya yung tumbok nito, may ilog dito, puno po ng informal settler. Subukan ko na lang kunan, no, mamaya. O syempre, kung bago pa lang po kayo sa ating channel, inaanyayahan ko kayo mag-like, mag-comment, and subscribe, hit yung notification bell para updated po kayo pag may bago tayong video. So ang araw po ngayon ay October sixteen. Sa mga nakasweldo dyan, baka naman, ayan. So ayun mga kababayan, no, ang oras po ay eleven fifty-five ng umaga. Magtatanghali na, makulimlim. Pero as usual, traffic po dito, no, sa mga parting ito kasi nga maraming yan, may mga truck. Kaya tingin ko rin po, no, kaya yung Evacom ay medyo nagkaganon-ganon kasi nga daanan po siya ng mga truck talaga. Ayan, sa So ngayon, kung kayo po ay uh, papakita ko po sa inyo, no, yung status ngayon dito. Maganda na po, uh, inaayos na nila yung kalsada. Actually, ang tagal ngang ginawa eh. Uh, pero ngayon tingin ko before Christmas matatapos na nila. Yung isang ilog po ron, inangat na, uh, inangat na rin po. Kasi parang ano eh, bumabaha siguro ron pag sobrang lakas ng ulan, tapos ano, kali kaliwat kanan yung ano, informal settler mga bayan. So daan muna tayo rito. Sa mga mga kababayan natin makakanood, yung alam po yung daan na to, shoutout kung kayo po yung nagkatrabaho rito. Sana po dumami pa yung ganitong lugar, no, yung uh, malapit lang po sa syudad, tapos ano, para siyang maliit na ano, eco zone. Kasi maraming trabaho, di ba? Hindi na ho nyo kailangan lumayo. Tsaka ano, ang luwag ng kalsada. Naplano po na mabuti na may mga truck na dadaan. Tingnan nyo, ang luwag oh.
So ito, dire-diretso tayo. Napakita ko sa inyo mamaya pag uh, lapag natin yung sinasabi ko sa inyong kalsada. Kung, kung kayo po, tayo po dumiretso kanina, dito rin po tayo lalabas eh. Kakanan tayo sa bandang dulo. Pero ngayon yan, dire-diretso tayo ngayon. Yun na po yung Llanas sa Evacom. Dito po tayo sa Parañaque, Pasucat Road, Martinville. Okay din tong lugar na to. Luwag oh. Nakikita ko lang po to kasi nga may guard house. Hindi mo mapapasok ng ano eh. Ng uh, hindi, wala ka namang ano uh, gagawin dito, no. So private talaga siya. Binuksan lang ngayon siguro nakiusap po ang L G U or D P W H para po makapass through yung mga motorista natin. Ito, ito, ito po yung ginagawang parte, mga kasama. Ayan oh, D P W H project. Oo, good job ah. National pala to, national tong project na ito. So ito mga kababayan, dadaan tayo rito. Ayan o, traffic oh. Pero ito po yung tulay. Inangat po nila. Ito super, itong tinatuturukan natin. Siguro mga inatutungtungan natin ngayon. Ma mga three years ago lang mga kababayan dito. Ingat na ingat ako rito pag nakamotor kasi sobrang lubak. Oh, so ngayon pantay na. Tsaka inangat nila. Tingnan nyo, ito, ito, ito yung mga bahay na ito, no? Pakita natin.
Yan ba o sa kaliwa?
Yeah, pareho lang. Ayan ang mga bahay, oh. Mukhang nadali sila nung ano. Ilog po yan eh. Ayun, nabarahan na ng ano. Nabarahan na po ng uh, mga informal settler. Ayun, ang taas oh. Siguro okay na rin po to, parang paghahanda kapag uh, may baha. So mapapansin nyo, medyo busy talaga rito. Kaya po kung kayo po dadaan dito, no, uh, traffic mga kababayan. Siguro kung motor kayo madali. Eh sa ngayon, uh, papunta naman kasi tayo ng Sucat talaga, kaya dinaanan na natin.
Pero yun, konting inconvenience, pero sa totoo lang, pagdating po natin mamaya ron sa dulo, ay okay na naman. Oh, malaki na yung na-improve nung kalsada. Ang problema po rito, yung katulad niya, yung mga nagpa-parking pa po sa gilid-gilid, dapat maging mahigpit po yung local gov dito para masawata yung mga ano, kasi hindi na nga po ganun kalakihan din yung kalsada. Kapag pinarkingan pa po yan magkabilaan, eh lalong ta-traffic. Eh ngayon may ginagawa pa. So ito po, palabas na tayo ng Evacom. Ako, ako kasi mga babayan, ang tawag ko talaga rito Evacom hanggang dun sa kalsada eh. Pero ano to eh, parang Tiangka, Tiangco, Tiangco, ano yata, na avenue, parang ganon. So comment down below na lang mga, mga kabayan. So ayan oh. Sinisemento. Kalimut, may nakalagay dyan kung anong kalsada to. So ito na po, palabas na tayo ng Sucat Road. Tingnan nyo oh, ang kinis na mga kasama. So alam niyo yan mga kababayan natin. Comment down below kung gaano kasikip dito. Tsaka kung ka, gaano kalubak. Nakakaasar na nga po to. Ilang beses na itong na-picture sa mga ano eh, sa social media. Kasi super lubak talaga mga kababayan. Ganun, ang lini, ano na, ang ang kinis mga kababayan. Diyan, diyan na ako bumili ng white chicken natin. Oh, ayan, oh, kinis na, di ba? Palabas na po tayo ng Sucat Road. At, ayun, oh, yung white chicken. Masarap yan mga kababayan. <laughs> Ewan ko kung three hundred pa rin, may kasama ng kanin. Tapos basmati rice. Basmati rice ba tawag? Oh, ayan, oh. Yung kabilang kalsada po. So, ang laki na rin po nung na-improve. Buti po kinilusan na rin po nung ating national government itong Evacom. Kasi po talaga sobrang sikip ngayon. Ang ganda naman po nung kalsada. So, give natin uh, credit uh, where it's due. Masarap makita po na yung mga tax natin ay may napupuntahan talaga, no? Nasa panglahatan, hindi po sa ilan lamang yung ano, yung uh, bigay ng gobyerno. So ito malaking kaginhawaan no to. Ayan, so ayan po sa uh, kaliwa natin yung Llanas, makikita niyo yung uh, ginagawang pagsisemento ng kalsada, no. O, palabas na tayo ngayon ng uh, Sucat Road. Tignan natin kung aabot tayo. At walang timer po yung ano. Puro ayusin.
Tagal mo eh. Okay mga kabayan, ito na, patawid na tayo Sucat Road. So yun na po. Yun na po ang kaganapan dito sa Evacom. Dito sa Sucat, no? May uh, gumanda na yung kalsada sa wakas. Anyway mga kasama, hanggang dito na lang. Siyempre kung nagustuhan nyo tong video, ay naanyayahan ko po kayong mag-like, mag-comment, and subscribe, hit yung notification bell para updated po kayo pag may bago tayong video. At siyempre kung kayo po ay magbubook, no, singit na natin via Klook ng inyong hotel bookings and activities. Pwede nyo pong gamitin ang ating Klook promo code Neb Andro Klook. Magkakaroon po kayo ng uh, five percent discount sa hotel bookings and three percent discount sa activities. Gamitin nyo lang po ang ating Klook promo code Neb Andro Klook mga kababayan. Keep safe, at malasakit. Sarap maglakbay. See you po sa next vlog update mga kasama. Labasan na ng estudyante.